Ayusin mo yung nasa ulo mo. Bitawan mo muna yung hawak mo.
Ay, kahirap, ganda rin, inay. Mas, mata, ma, ano na eh. Ya, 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 ya.
Ay, naman ka na. Siya, sige, dalian mo.
Naku, dapat era ko tinutulungan ho ninyo din yan eh.
Alay, ako'y pagod na.
Kaya samantala kay Sidney Prete lamang ganyan.
Aba, ay, ako'y pagod na. Kita mo gaan nagamas ko doon.
Talaga, ay, pagod, dot, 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 dot.
Dot, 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 dot. Eh, galing nga.
Ya, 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 ya.
Siya, alisin mo muna. Kay naman ka na. Ay, ano mo, akin na yan.
Dini, dini, dini. Yan, oh. Ay, tama na siguro ho ito. Bigyan hindi na lang tayo umorder sa kape naman.
Hindi yan makakal...
Dapat tayo na-order na lamang. Hindi yung ganito nagpapakahirap tayo sa ating mga sarili eh. Naku po, Diyos ko.
Aba, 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 aba. Maganda nga yan. Natututo ka sa mga, ano, mga bagay-bagay. Hindi sa lahat ng sandali, Queenay, lagi kang may maaasahan.
Ano naman?
Yung bigla-bigla na lamang may dadating sa iyong pagkain, na isang text mo lamang na andyan na hindi.
Ay, Diyos ko.
Kailangan mong paghirapan minsan ang mga bagay-bagay. Kailangan matutunan mo. Kaya iki tinuturuan ko. O, uh, ay kaya nga.
Aray, pahugot pa kay Deya.
O, temo, kanina hindi mo alam kung ano ang yangit.
Ay, ayos na siguro ito.
O, ayan.
Ay, di kaya rin nga mga yangay.
Yangit, mga pandikit, maliliit na ano.
Di kadami ng ito. Ay, aaray na siguro ito.
Hindi pa yan sapat.
Pero ako naman hindi pa gutom eh.
Gutom ka na, sabi mo kanina magluto ako ng talong.
Hindi pa. Kahit pagsabay na natin ang ano, ang, naku, pagsabay na natin ang umagahan at saka tanghalian ni ayos lang.
Hindi, sige. Nang matuto ka.
Naku po.
At ikaw rin ang magdidikit, ma'am.
Ay, kita nyo naman eh, tambak naman ang mga nag-video kayo ng video.
Ikaw rin ang magdidikit. Bakit?
Tambak ang mga, ay, ang mga kagamitan ito.
Abay, yan ang realidad ng buhay natin.
Baka sabihin niya, ang kalat naman diyan sa inyo, ano gaya?
Adi sila pumunta rin at kung gusto nila sila maglinis.
Yung bahay pa kaya?
Hindi yan bahay, ha?
Ay, hindi, likod bahay.
Oo, ay kaya nga ay.
Hindi naman, oh.
Abay, sadya naman kahoy yan. Ay, alangan. Ay, sadyang yan ay mga kahoy. Aba, ya mo di yan.
Oo, ah, eh, eh, nagkala, nagbag na.
Wala, wala naman di yan sawa.
Ay, hindi naman nagbag na, mga mga...
At kung, kung di yan naman ay may sawa o kobra,
Oh.
ay ano, tatawagin ko agad si Prince Cobra.
Aba, ay talaga naman, nakakatakot din na.
Hindi, wala di yan, wala di yan. Hmm.
Oh, ay, paano ba tayo magdidikit nito?
Ay, bitawan mo muna ya't kumuha ka pat dahil hindi yan sapat.
Dapat... Ala, ay, sapat na ho yan, inay.
Hindi yan sapat.
Sobra-sobra na yan. Naku po, Diyos ko po, Roda.
Ge, ari pa.
Talaga naman.
O, abi di yan kakukuha.
Ito atay, ano ay?
Hindi, ari, kaya gusto ko gang matutunan niya ang ano, ang mga bagay-bagay talaga na ano.
Nauudlot ang ating, nauudlot ang aking mga, ano ga ho yan, tinuturo ninyo, ayan.
Ay, di yung kahoy.
Ako, sa bigat na ito, ina, hindi ko kaya. Ano ata dito eh.
Yan nasa ibabaw. Kung ano nung kukunin mo, di yan.
Aba? Ay, tinan ninyo at mga nagbagna pa din din yung mga, ano, Diyos ko po, Rudy.
Lingga naman.
Tinan ninyo. Mm. Ay, lahat na ibinagda dito, ari may aari pa.
Ma.
Ari kulong lasa kusko.
Ano na ba? Kima, tetano na.
Aba, ano tita? Ano, tsaka ito, oh. Kita ninyo, ina.
Yan ay basag na, hindi na po pwede, Queenay.
Hindi kayo nangihinayan sa mga kagamitan. Oh.
Ay, iwa kung sino naglagay nga diya. Pero yan ibasag na.
Tawarin kayo. Oh, ari pa. Oh, pwede ba ito, inay?
Ilagay mo nga yan doon.
Mm.
Aking ilalagay sa halamanan.
Naku po, yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Ay, sadya.
Pagkakakita nyo ng mga gamit, gusto nyo lagi ay mapagtamnan ng halaman.
Ay, sadyang yan ilalagay ko doon, kaya ay nakariyan.
Oh, ari pa.
Gusto niyo pagtamnan niyo rin ito.
Ay, di sadya naman nga yung paso. Ano kaga? Palibasa, hindi mo alam, tamo.
Ay, ba, walang tanay?
Ay, alangan, ina, matay na.
Namatay na. Ay, be, ay pinababayaan din eh.
Dali ang muriya, tigi magluluto ka pa doon ng talong.
Dapat hindi na pinababayaan yan. Kuya, yung mga gagamitin, dapat yan ay nakatago. Hindi yung mga ganyan nagbag na. Din eh.
Eh, di nakatago nga.
Nagbag na kung saan. Ay, saan nakatago?
Yan! Oh.
Ay, taguan ho, inay.
<laughs> Ay, ay, di ni sa looban niya ng aking taguan.
Taguan ho, yan. Abo, talaga kayo.
Ah!
Naku, magdadahilan pa kayo.
Ah, sadyang,
Yan ang mga palusot ninyo na hindi aari sa akin.
ay aari sa akin.
Kung talaga kayo magpapalusot, dapat gagaling-galingan nyo na din.
Saan mo na kopya yan? <laughs>
Sa inyo.
Kinukuha mo mga linyahan ko.
Aba, ay talaga naman. Hayaan ninyo.
<laughs> Aral na aral ka.
Mag- Mag-iipon pa ako.
<laughs>
Mag-iipon pa ako ng mga salita ninyo.
Ay, siya, iki, kini, tuturuan kita ng pagdidikit ng apoy, hindi ka marunong, di ka?
Grabe naman kayo, maipamukha sa akin, hindi marunong.
Ay, di kasi siya mo, hindi ka marunong.
Oo.
Eh, hindi ko i-video diyan ko iki marunong.
Oo nga. Ay, sige, yan ay ano.
Okay, tara.
Oh, kumuha kayong posporos. Hindi yan ninyo, yan ay...
Gayon nga yaw.
Oh, kita na ninyo.
Ay, di, eh, tara.
Ang galing-galing ko. Ah, masyado lang kayo nahihina sa akin. Akala nyo lagi eh, wala akong masyadong kaalaman sa ganyan.
Ano? Ay, siya, dali. Ay, eh, ba, hindi mo pinuputol-putol, aray. Yan, dapat ipinuputol-putol.
Ano po po?
Oh, tingnan natin kung hindi marunong magputol-putol. Pagka hindi maputol, ibig sabihin, sariwa pa yon.
Oh, ay di ay hindi na. Kaya na yan. Mm.
Tuturuan kita. Baka iki makarating sa sa mas bundok pa din eh.
Paano ka makakarating naman?
Ay, di kita mamumundok. Tayo ay pupunta sa bundok ng Kurukan. <laughs>
<laughs> Sa, sa atay ng bundok.
Oo. Hmm, yan. Kailangan matuto ka. Hindi masama yung pag-aralan mo yung mga gayang bagay. Hmm, ano yan? Diyos ko.
Ano, di nasayaw ay. <laughs>
<laughs> Talaga nasayaw. Wala itong kat ha.
Gayon ang mga dahilan, di kayo marunong.
Nasayaw. Sariwa pa yata.
Ali, ayos na yan, ina.
Hindi nga dadaig. Ano ba, are?
Oh, ay, ayos naman, ano. Oh, di kita na, napipigtaw, oh.
At saka ano kung lalaki niyan? Dapat ay maliit-liit.
Kayo kanina, nagre-reklamo kayo.
Ibig ko sabihin, ang putol, maliit. Napakahahaba naman ang iyong iyan.
Aba, inay, ay kapag naman mali, sobra naman liliit, ay naku po, mas lalo nang hindi. Kayo makinig sa akin.
Saan kaya kita makapagluto?
Gusto niyo, tsaka hanggang.
Talagang sa kahanggang. Katagal ka ng ating anong iyon.
Ano?
Sariwa yan, hindi maputol-putol.
Oh, di wag. Pagpilitin kung ayaw.
Kaya nga. Kaya, oh, kita mo ga, hindi mo alam yon. O, kaya dapat matutunan mo talaga.
Ala.
Kaya eh, tayo isang linggo dito sa looban.
Oh. Talaga may isang linggo ka tayo lamok hindi eh.
May off lotion doon. Yan oh, may kinakagat ka na nga sa leeg mo.
Ah, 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 ah.
Aba, aba, aba.
Aba?
Ay, alam Aba,
Eh, tayo magkakampi nga. Kita mo ga, ari. Ari, bagong-bago eh. Ari, isu- sinusu...
bagong bago, mukha naman luma.
Ano mukhang luma, isusot ko lagi ito pag ako'y naghahalaman. Ayan.
Daig pa natin nagkakamping.
Mga anak, nasa yellow basket ko ito. Maganda, are. Di lang si Queen ay talaga marunong magsuot.
Aray, kinakagat ako ng lamok.
Ayan. Aanuhin nyo lang yan.